Yan na ang aking luto na ano guys, chicken strips or chicken finger. Ayan guys. Yan, kasi kakain ng isa kong anak, kaya kumuha ako guys ng luto na. Yan, napakasarap nito guys. Ayan. Nasa inyo lang guys kung damihan ba nyo yung garlic powder at saka yung ano, ground black pepper or yung white black, yung white na ground pepper din. At saka yung kundi, uh, evaporate, evaporated milk. Ayan, at saka yung egg. Ayan. Kayo nang bahala kung damihan ba nyo paglagay para mas lalong masarap ang iyong chicken strips or chicken finger. Napakabango nito guys at napakasarap. Talaga, alam ko magugustuhan ito ng inyong mga anak, mga nanay. Ayan, kaya magluto kayo ng ganito guys. Ayan, napakasarap nito. Ayan. Thank you for watching. Bye-bye. I love you all.